Napapansin niyo rin ba, parang pabago-bago ang panahon ngayon? Mainit kanina, tapos biglang umuulan. Bakit nga ba nagbabago ang klima taon-taon? Tara, pag-usapan natin yan. Ang klima ay parang ugali ng panahon sa isang lugar. Pero ngayon, parang nag-iba ang ugali niya. Minsan sobrang init, minsan malakas ang ulan at bagyo. At alam niyo ba, may dalawang dahilan kung bakit ito nangyayari. Una, likas na dahilan. Ibig sabihin, natural itong nangyayari sa mundo. Halimbawa, kapag may El Nino, sobrang init at matagal ang tagtuyot. Naalala niyo ba yung panahon na halos walang ulan sa Mindanao? Kapag naman La Nina, sobra ang ulan at madalas ang baha, tulad ng mga nangyaring pagbaha sa Luzon at Visayas. At oo, kahit ang pagputok ng bulkan tulad ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one, nakakaapekto rin sa klima. Pangalawa, gawa natin mismo, ang mga tao. Kapag pinutol ang mga puno, wala nang sasalo sa ulan at init. Resulta? Baha at mainit na panahon. Tapos, yung usok mula sa sasakyan, pabrika at pagsusunog ng fossil fuels nagpapainit sa mundo. Ang tawag dito ay global warming. At ito ang dahilan kung bakit mas tumitindi ang init, ang bagyo at ang pagbaha. Dahil sa lahat ng ito, naaapektuhan tayo nito sa maraming paraan. Una, mas kakaunti ang ani ng mga magsasaka. Pangalawa, mas madalas ang landslide at baha. At pangatlo, syempre, mas delikado ang ating kaligtasan kapag may bagyong kasing lakas ni Yolanda. Kaya mga boss, dapat maging aware tayo sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Kahit sa simpleng pagtatanim ng puno o pag-iwas sa sobrang paggamit ng kuryente, malaking tulong na yan. Kaya kung may natutunan ka ngayon, don't forget to like, comment, at i-share ang video na to. Hanggang sa susunod, stay safe and stay smart.